Ito ang totoong reaksyon ni Kylie Padilla sa rebelasyong dalawa na ang anak ng dating mister na si Aljur Abrenica sa partner nitong si A J Raval. Mas pinili ni Kylie na hindi sa kanya manggaling ang kumpirmasyon na mayroon na ngang dalawang anak si Aljur kay A J, isang lalaki at isang babae, ayon sa mismong ama ni A J na si Jeric Raval. Nang minsang tanungin si Kylie ng press kung kamusta na ang relasyon ng kanyang mga anak sa mga kapatid nila kina Aljur at A J, halatang nabigla siya. Ngunit imbis na magbitaw ng anumang negatibo ay eto ang sagot ni Kylie. Hindi ko alam yan, basta okay sila, okay sila. Isang indikasyon na alam niya ang tungkol sa pagkakaroon ng anak nina Aljur at A J. Dito mas lalo siyang hinangaan ng publiko sapagkat sa halip na maglabas ng sama ng loob o siraan ang dating asawa, pinatunayan ni Kylie ang kanyang maturity at respeto kina Aljur at A J at malasakit sa mga bata.
Alam niyo, gusto ko lang maging masaya siya sa buhay niya.
Ever.
Kasi siya pa rin ang tatay ng mga anak ko.